Ano ang novelty lead para sa mga campusjournalism? Mas epektibo itong gamitin sa pagsulat ng balita dahil sa anong kategorya maaaring gumamit ng novelty lead? Narito ang ilan sa mga halimbawa para matukoy ninyo ang pagkakaiba ng normal lead at novelty lead. Para sa balitang lathalain, para sa balitang sports, sa agham at teknolohiya, at balitang editorial. Mag-ensayo at paglaruan ng mga salita para makasulat ng mas nakakapukaw na novelty lead.